Good morning mga idol. Ah, tara, samahan niyo ulit kami sa aming gagawing adventure ngayong araw na to mga idol. At puntahan natin ngayon mga idol ang bahura ng Guinanayan Island.
Maaga kaming umalis mga idol dahil halos tatlong oras na naman ang biyahe namin.
Nang lumangoy ang mga spiyaro sa malawak na dagat, ikaw at ako.
Alis na kami.
Tara na, umpisahan na ang tunay na adventure na inaasam-asam.
Ng ano? Plaka.
Sisid na upang malaman. Mm. Wow! Mga isdang lumalangoy, sperga ng iaabang. Iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan. Malalim at malawak na karagatan, tayo ay masusubukan. Sisid na spero, sisid na spero.
Nandito na kami sa spot. Guinanayan Island.
Natin ay nag-iisa lang, tayo ay walang
Time check. Alas otso singko ng umaga.
Ay!
Kasama ko nga pala dito mga idol si Joy Leonor ng Ticao Island, Masbate, at saka si Master Jason at nagre-ready na. Sana bigyan kami ng pagpapala sa araw. Alright, let's go! At habang naglo-load tayo ng spear gun mga idol ay mag-shoutout na muna tayo. Shoutout nga pala kay Karen Tabuena at sa Mama and Papa Jose Tabuena at, at Nilda Tabuena. Ram Antipolo, Virac Catanduanes. At dito rin kay Matinik T V, Zambales. Shoutout sa iyo idol. Erwin Passion ng Camarines Sur. Shoutout idol. Buyet Maranao from Anislang, Daraga Albay. Shoutout idol.
Abang, iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan. Malalim at malawak na karagatan, tayo ay masusubukan. Sisid na spero, di sisid na spero, dive safe ka spero.
At dito naman siyempre kay idol Melo Amores from Perez, Quezon. Shoutout idol. At dito naman siyempre sa Escolano family ng Anayan Pili, Camarines Sur. Shoutout po sa inyo. Larry Marcelino from Tanauan, Batangas. Shoutout idol. At kay Puts Gabinete Galicia. Shoutout bro. Dive safe palagi.
Mm. Mm.
At ito na ang sumunod na drop ko mga idol, kung saan may tatlong jump fish na papalapit sa akin, kaya tinira ko na rin ito kaagad mga idol.
Kaspero, ay isa lang, walang has
At okay naman ang patama natin dyan siyempre.
unahan, kaya huwag kang paiiwan.
Hayaan mo na yan kung di mo makuha ngayon, may bukas pa naman. Huwag mong isagad ang iyong kakayanan. Pero mm, mm, mm. Mapayapa ang hangin, dagat ay kalmado na rin. Ah, nasasabik ng lumangoy ang mga spiyaro sa malawak na dagat. Ikaw at ako, tara na, umpisahan na ang tunay na adventure na inaasam-asam.
At dito naman mga idol, nakita ko si Master Jason na may nakuha na siya ang isang bluefin trevally. At malaki na rin mga idol. Halos mahigit apat na kilo na. Ayos.
Buhin mong tatamaan, malalim at malawak na
Grabe jalan. Ano, tinupar ko.
Ten.
Sige. Sarabatan. Sial.
At tinawag ko na dito ang bangkero namin mga idol para makaluto na ng pangulam namin mamaya. At mag-iihaw pa dahil tanghali na rin mga idol.
Oh, mag-iyaw ka na.
Ayaw, sorry.
Restaurant. Ayan, kakain na kami mga idol. Ito, ang ulam namin ngayon. May sausawan pa. Yung isa namin kasama yun, oh. Ayun. Busog pa yata yun eh.
Naga na.
Ayaw pang umakyat. Ginaganahan. Ayos.
Kain tayo.
Kain na, kain. Tingnan natin yung huli. Ito yung huli namin. Ayan. Morning dive. Okay. Ayan yung blue pen.
Eh, let's go. Pangalawang baba. At dito naman mga idol, isang Oriental Sweet Lips ang nadali ko dito mga idol. At malaki na rin to mga idol. At shoutout na ulit tayo mga idol. Shoutout nga pala kay Susana Uy from Pili Camarines Sur. At kay Anjo and family from Antipolo City, shoutout po. Kay Dennis De La Cruz from Naic Cavite, shoutout idol.
Kay Crisanto Aquino, shout out idol. At kay Udot T V Motovlog from Siruma, shout out idol. At dito kay Lagalag Master Official, shout out sa iyo idol. At kay Pedro Borromeo and family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan, shout out po sa inyo. At kay Jai Jai Basque, shout out po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po at huwag kalimutang click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na aking gagawin mga idol.
Mm. Nasasabik ng lumangoy ang mga spiyaro sa malawak na dagat, ikaw at ako, tara na. Umpisahan na ang tunay na adventure na inaasam-asam. Sisid na upang malaman. Mm. Wow. Mga isdang lumalanggoy, sperga ng iaabang. Iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan. Malalim at malawak na karagatan, tayo ay masusubukan. Sisid na spero,
At ito na mga idol, isang Oriental Sweet Lips na naman ang nadali ko rito. At napakaraming Oriental Sweet Lips sa lugar na to mga idol, sa napakababaw lang na part ng Bahura.
may isda pa sa unahan, kaya huwag kang paiiwan. Ah, hayaan mo na yan kung di mo makuha. Ngayon may bukas pa naman. Huwag mong isagad ang iyong kakayanan. Pero
Ano dyan oh? Kanto!
mm, na, ay, na, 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 ay, na, mm. Mga isdang lumalanggoy, sperga ng
At ito na naman mga idol, isang Oriental Sweet Lips ulit ang nadali natin dito. Napakaganda pa ng bahura sa lugar na to mga idol, kaya napakaraming sweet lips ang nandito sa area na to.
Difisil na spero, dahil safe ka spero. Buhay natin ay nag-iisa lang, tayo ay walang hasang. May isda pa sa unahan, kaya huwag kang paiiwan. Hayaan mo na yan kung di mo makuha. Ngayon may bukas pa naman. Huwag Mong isagad ang iyong kakayanan. Pero mm, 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 Be safe, Kaspero, buhay natin ay nag-iisa lang.
At dito mga idol, nakita ko ulit si Master Jason na may limang isda na ang kanyang tagiliran.
Kaya dyan sa Bilagong.
Ano?
Kaya dyan sa Bilagong dua latal.
Tapos? Yaw pa?
Kadakul kalyaw dyan.
Alsaon pa?
Boleh lihat. Dua lang apa
At ito na naman mga idol, isang Oriental Sweet Lips ulit. Grabe, ang dami talagang Oriental Sweet Lips sa lugar na to.
Ay kalmado na rin. Mm. Nasasabik ng lumangoy ang mga spiyaro sa malawak na dagat. Ikaw at ako, tara na, umpisahan na ang tunay na adventure na inaasam-asam. Sisid na upang malaman. Mm. Wow. Mga isdang lumalanggoy, sperga ng iaabang. Iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan. Malalim at malawak na karagatan, tayo ay masusubukan. Sisid na spero, sisid na spero. Buhay natin ay nag-iisa lang, tayo ay walang hasang. May isda pa sa unahan, kaya huwag kang paiiwan. Ah, hayaan mo na yan kung di mo makuha. Ngayon may bukas pa naman. Huwag mong isagad ang iyong kakayanan. Pero
At ito pa mga idol, Oriental Sweet Lips ulit. At halos labing dalawang Oriental Sweet Lips ang nakuha ko dyan.
mm, na, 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 mm. Mga isdang lumalanggoy, sperga ng iyabang. Iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan.
At matapos kong makuha ang isda na yan mga idol, ay umakyat ako ng bangka at lumipat kami ng pwesto.
Sisid na spero, di sisid na spero.
Die safe Kaspero, buhay natin ay nag-iisa lang. Tayo ay walang hasang. May isda pa sa unahan, kaya huwag kang paiiwan. Hayaan mo na yan kung di mo
At dito sa part na to mga idol, hindi na Oriental Sweet Lips ang nadali ko, kundi isang Brassy Trevally na. At napakaganda ng patama natin.
Mm. Mm. Bye safe, Kaspero, buhay natin ay nag-iisa lang. Tayo ay walang hasang. May isda pa sa unahan, kaya huwag kang paiiwan. Hayaan mo na yan kung di mo makuha ngayon, may bukas pa naman. Huwag mong isagad ang iyong kakayanan, Pero mm, mm, mm. Mapayapa ang hangin, dagat ay kalmado na rin.
At dito mga idol, hindi alam ni Master Jason na binidyoan ko siya kung paano niya tirahin ang isang sweet lips na to.
Lawak na dagat, o tara na,
Muntik ng tamaan mga idol. At napakamot sa ulo mga idol.
na inaasam, sisid na upang malaman. Mm. Oh. Mga isdang lumalanggoy, sperga ng iaabang. Iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan. Malalim at malawak na karagatan, tayo ay masusubukan. Sisid na spero,
Pwede mo lang araw kito.
<laughs>
Kaya mo pinagtagal.
Eh, una, una kita ka video na.
ay nag-iisa lang, tayo ay walang
At tinawag ko na rin ang banggero namin mga idol dahil papauwi na rin kami.
May isda, kaya huwag kang paiiwan. Ah, hayaan mo na yan kung di mo makuha. Ngayon may bukas pa naman. Huwag mong isagad ang iyong kakayanan. Pero
Kapod ko sa imo. Alas singko na.
Iwan eh. Ano kasi lagi? Kau udah duang sa baba.
Pa.
Yeah. Oh.
Rasi Tribali. At nakadali ng G T.
Bali, ayan na. <laughs>
<laughs> Buhay pa. Habol.
Pahabol yan.
Ayos. Harvest.
Artista.
mm, mga Isdang lumalanggoy, speargun ng iyapang. Iba't ibang isda, siguruhin mong tatamaan. Malalim at malawak na karagatan.